Noong nakaraang linggo, nanggalaiti ang mga senador kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nang humarap siya sa Senado matapos maaresto sa Indonesia. Anila, kung hindi nagsisinungaling, panay iwas sa pagsagot ng tanong ang kontrobersyal na dating alkalde.
Sen, gustong gusto ko po talaga i-discuss. Pero natatakot po ako
Eh di gustong-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
Muling pipigain si Guo sa hearing ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Sabi ni Committee Chairperson Risa Hontiveros sa panayam sa NewsWatch Plus, gusto niyang si Guo mismo ang magsabi sa publiko kung sino ang isinulat niya sa papel na utak umano ng pagtakas niya sakay ng yate noong Hulyo.
Lalo na't pag meron na kaming dagdag pa na impormasyon sa kanya, eh palagay ko mapipilit na namin si Guo Huaping sabihin yung pangalan niya in open hearing.
Ilang mambabatas na ang nagsabing ang Chinese na puganteng si Wang Jiang ang nagpadala ng yate. Ito raw ay boss ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO at may iba't ibang passport kaya mahirap matunton. Pero para kay Senador Joel Villanueva, dapat imbestigahan din ang isa pang tinawag niyang POGO boss na si Duan Renwu, isang dating Chinese police officer.
Para sa akin, itong Duan Ren Wu na ito talaga yung ano eh, ito yung notorious eh. Remember, ito yung declared as international terrorist. Parang siya yung big boss na kinatatakutan. Siya yung pinaka-mastermind sa mga violent acts, tortures, kidnappings, etc.
Hindi lang mga dayuhang kasabwat umano ni Guo ang magiging focus ng investigasyon, may Pilipino rin. Sabi ni Senador Jinggoy Estrada sa isang radio program, may dagdag na ebidensya siyang magkasabwat si Guo at ang kaibigang si Sual Pangasinan Mayor Liseldo Dong Calugay.
Marami silang sosyo sa mga negosyo, hindi lang dyan sa POGO, kundi marami marami. Pero meron ako na nakalap ng mga ebidensya na patuloy pa rin ang operations sa Alicel Aqua Farm.
Ang Alicel ay pinagsama umanong pangalang Alice at Liseldo. Pinasubpoena na ang Sual Mayor matapos lumiban sa dalawang nagdaang hearing dahil sa dengue. Babala ni Hontiveros.
Pag pati sa subpoena, hindi nagpakita si Mayor Calugay, I'll be left with no choice kundi i-cite din sila in contempt. Ganun po yung implikasyon nun.
Maglalabas din daw ng dokumento si Hontiveros na magpapatunay ng financial transactions ni Guo sa ilang individual na konektado sa Pharmally, ang kumpanyang nagbenta umano ng overpriced medical supplies noong pandemya.
At least one of those persons, nabanggit ko sa nakaraang hearing ay may transaksyon. May transaksyon kay Guo Huaping kaugnay ng POGO dito sa Bamban.
Inaasahang muling dadalhin ng mga pulis dito sa Senado si Alice Guo na nakadetain pa rin ngayon sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Gaganapin ang hearing alas 9 ng umaga dito sa Session Hall. Ito ang pinakamalaking venue dito sa Senate Building. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.